Hi everyone!
Iba talaga.
So, andito kami ngayon ng aking pinakapoging partner.
Yeah.
Yeah. <laughs> Kami ay magde-date sa park. O, di ba? Wala kayo dyan. Oh.
Chibog.
May panglao.
<laughs>
Oh, may natutunan ako. So, andito na kami sa park. Ayan. Picnic-picnic kami dito. Ang dalawa lang. Kasi parehas kaming day off. O, di ba? Chibog, chibog. Ayan. Ang pogi mo naman po. Uy, ang ganda.
Kain.
Kain. Gutom na ikaw, no?
Mm.
Kain po.
Oh, yes.
Hi, guys! So, uwi na kami kasi masyado nang mainit.
Yeah.
Yan. And naubos na namin ang aming food. Konting usap-usap lang. Chismis. Mahilig tayo dyan eh, sa chismis. At ang
Pakainit na ngayon dito sa Taiwan. Pinatay na yung aircon.
kuya, oo nga.
Summer na. Summer na ulit.
Feeling ko hindi na maglalamig or gabi na lang yung maglalamig, no?
Mm.
Kasi masyado na mainit yun.
Depende. Depende.
Yes! Uwi na kami. Walking-walking kami para
Ganda talaga sa Taiwan.
super.
Sa Taiwan, tahimik at saka malinis.
Tsaka ano, oo, ganun.
Pinado.
Konting kibot, kulong ka agad. <laughs> Kaya takot ang mga, oo, mahigpit ang batas, oo.
Hindi naman. Takot na mahigpit ang batas.
Konting ano lang, konting,
So marami kasing camera dito.
parang lahat no, lahat ng daanan may CCTV eh.
Mm. Maraming camera.
Kung sa Pinas, eh makapulot, oo, kung sa Pinas, may nahulog na wallet, dampot agad.
Kaya bawal ang loko-loko dito.
Dito, Diyos ko, pag dinampot mo, agad-agad, makukulong ka agad.
Makukulong ka.
<laughs> Ganon yun. Dapat pag dinampot mo siya, ibibigay mo siya sa authority kaagad within 24 hours.
Di.
Kasi pag hindi, tapos nahuli ka sa CCTV, ay, kulong ka talaga dahil. Diba?
Bawal na dito ngayon yan.
May ganong law na sila dito.
Alam mong hindi sure yun eh. Kaya, alam mong hindi Sa'yo.
Pag hindi sa'yo, wag mong kunin. Wag mong angkinin. Pag hindi sa'yo, wag mong kunin. Wag mong angkinin. <laughs>
Oh, parang theft na rin kaagad-kaagad dito yun eh.
Pag nanakaw na siya. Tapos alam mo ba, napansin ko dito, ang gaganda ng mga sasakyan nila, no?
Wala mausok.
Oo.
Ayun yung maganda rito, yung mga sasakyan nila, hindi mausok.
Oo. Yung mga Tesla, nakapark lang kahit saan, no?
<laughs>
Mga sports car.
Saka yung ano, anong tawag dito, yung walang pollution kahit nandito ka sa gilid ng kalsada.
Yung? Totoo.
Hindi mo maaamoy na mausok, gano'n.
Oo, yun din ang napansin ko dito.
Nasa highway kami pero ano, hindi mo maamoy na mausok yung paligid.
Mga ano sila, mga magaganda. Ayun ang Mercedes. Mercedes yan, di ba?
Saan?
Ano?
Oo. Wala na mga clip. Kung gaano kaganda yung ano.
Ayan, uwi na kami. Ayan, oh. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan ang Family Mart. Tapos, doon banda is yung, ano nga tawag doon, Han?
Saan?
PX.
Ah.
PX Mart. Diyan kami bumibili ng groceries and, oh, pag sarado na yung palengke.
Sarado na yung palengke.
Tsaka yung mga, ano namin, mga kailangan. Diyan kami bumibili. Ayan siya.
Wala na siya. Tun, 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 tun.
Masyado nang mainit.
Tun, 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 tun.
Sobra ang init.
Isa.
Guys, oh. Yan, mga kainan nila yan. Parang sa Pinas, ano siya, karinderya. Yan. Yan yung karinderya nila dyan.
Eh, medyo social konti. Karinderya.
Oo. Ayan, may mga wawa din dyan. Sa mga ano, sa mga gustong ma-entertain, 'di ba? Sa gustong ma-entertain habang nag-groceries. <laughs> Ayan. Wawaan. Claw machine. Tapos, ito yung shortcut namin papuntang palengke. Yan. Next time, itutour ko kayo papunta dyan. Pag mamamalengke kami. Ngayon, kami ay papunta na sa aming bahay, sa aming munting bahay.
Apartment.
Magpapahinga kasi wala pa akong tulog from 12 hours duty. Oo.
Ako day off. Ako day off talaga ako ngayon.
Day off siya. Ngayon.
Ano ba, insenso?
Insenso is yung pang paswerte nila. Parang yun yung guidance nila, di ba?
Hindi ko alam, parang yung tinutusok yun, man. Yung tinutusok na parang ano.
Di ba nagdadasal-dasal sila muna?
Oo, yun yun.
Tapos tinutusok nila.
Yan yung umuusok.
Ganun.
Normal naman dito yan sa Taiwan. Normal na makaamoy ng mga ganyan.
Yes. Ayan, daanan. Ayan. Uuwi na kami sa aming bahay.
Wala, minsan sila lang.
Hi! So, andito na kami sa bahay. Sa aming gate. Sa aming gate. Kukupang mo.
Huh?
Sheshe. Yan, dito na kami. Ano.
Apartment. Puro apartment dito eh.
Sa aming apartment. Oo, alam nyo ba guys? Napakataas na itong apartment na to. Napakadaming building. O, diba? Akalain nyo yun, kung sino man may-ari nito, napakaswerte niya talaga.
Mayaman.
Sobrang yaman niya kasi ilang kwarto yan.
Teka naman.
O, tignan mo. Tignan mo. O, diba? O, diba? Napakalaki. At napakataas. Diyos ko, ilang floor to? Siguro mga 10 floor. No.
Di lang.
Ay, hindi. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 12? Parang 12 floor. O, diba? Napakataas. 12 floor. Tapos, ilang building to, Han?
Ano lang.
Ang daming building eh. Basta ganun siya. Tignan nyo kung gaano ka-presko ang hangin dito. Walang pollution.
Close mo.
Hi! So, dito na kami sa bahay. At syempre, hihiga na naman ako. Hihiga na naman kami. Pagod na ang mga person sa pagiging kargador. Okay. Let's end this video na. Kasi ako ay matutulog muna. Hindi pa ako nakatulog since 12 hours duty. Okay, bye-bye. See you on my next vlog. Bye!